Konnichiwa minasan. Genki desu ka?
Tama! Tama yung nakita nyo, litob or red clam. Ito yung sinasabi ko sa inyo kahapon since nag-day off ang mga persons, nang hibasa na lang kami. Tara, let's go!
Wow.
Tuturuan ko kayo kung paano manghuli nito. Pero bago yan, ano kayang luto ang pwede dito? Well, anyways, may mga nagsuggest sa comment section kahapon na masarap daw kung may luya, ginataan, spicy adobo, sweet spicy, parang sweet and sour. Ang dami nilang suggestions. Well, manghuli muna tayo. Let's go! So, ayun na nga. Ganito lang siya manghuli, guys. Kapag may nakita kayong dalawang butas na may parang humihigop sa ilalim ng tubig, it means yan na yarn. O, diba? Yan, yan yung nakikita nyo yan. Automatic loop ka pa. Tapos, o, ayan, bubuka ulit. O, ha, sino ka dyan? Pero hulihin na natin yan. Syempre, binivideo ko lang. Para makita nyo kung paano talaga manghuli nito, guys. O, yan. Mm, diba? Tapos, bigla nyo nang hawakan yang nasa ilalim ng tubig para mahuli na natin yung litob na yan. Mm, try na natin, guys. O, mm, diba? Ayan. Diba? Nakaka-amaze. Oh, ayan. Unang huli ko pa lang yan, guys. First time kong manghuli nito ulit. Since, uh, fifteen years ago. La, ang tagal na, no? Ang tagal ko kasing nawala dito, eh. Oh, yan. Yan yung red clam na sinasabi ko. Oh, diba? Ay, nakaka-amaze. May huli na ako. Isa pa lang. Siyempre, hindi muna tayo magse-celebrate. Manghuli ulit tayo kasi isa pa lang yung ating nahuli, guys. Alam niyo naman. So, ayan. Meron ulit. Panibago. Oh, yan. Ganyan lang. Hanap ka ulit ng ganyan. Tapos, titiklop na naman siya. Oh, ha? Diba? Nakaka-amaze talaga tong ganito manghuli. Para makapag-ipon ka nito, guys. Dapat the more the merrier, diba? Mm, ha? Trust. <laughs> Ay, nako. Oh, hi. Malaki siguro to. Oh, diba? Uy, ang laki niya. Hello! Sobrang laki niya, guys. Babae ata to. Babae ba to? <laughs> Paano ba malalaman kung babae yung clam? <laughs> Hindi ko alam eh. <laughs> Comment down below na lang, guys. Ay, ang laki niya. Hello! Pangalawang huli. Mm, diba?
Way back mga fifteen years ago nga, mahilig talaga ako manghuli nito and yung mga kasamahan ko sa panghuhuli nito ay yung mga kapitbahay lang din namin.
Uy, laki.
Sila mami, yun. Naabangan namin kapag maglo-low tide na ang dagat. Since malapit nga lang yung bahay namin sa tabing dagat, kaya ayun, sobrang hilig ko lang talaga manguha ng mga seashells.
Dati marami ka pa mahuhuli nito. Pero ngayon dahil parang medyo dumadami na rin ang populations, parang medyo nagtatago na sila or sadyang nauubos na din. Pero may mga times din na naman siguro na marami sila kapag ka panahon ng ganito. May dala-dala pa nga ako niyang balde, tapos yung goal namin dyan is makarami talaga ng huli para pag uwi namin ng bahay, hindi kami mapapagalitan. Kasi minsan talaga tumatakas lang kami para manghuli ng ganito. So para hindi makurot sa singit, pag uwi ay siya punuin ang balde. Dati talaga hindi ako marunong manguha na rin, tapos sinasite-site ko yung iba kong kasamahan. Bakit ang bibilis nilang makarami kapag nasa hibasanin na? Eh, ang alam ko lang dating kuhanin, yung mga gumagapang na mabilis makita sa hibasanin. Tapos, isang beses, sinundan ko yung isa kong kasama. Talagang pinag-aralan ko yung bawat yuko niya. Tapos, tiningnan ko rin yung tubig. Uy, detective yarn! Pagkatapos nung malaman ko na syempre, humiwalay muna kunyari. Tapos in-apply agad yung nalalamang technique. <laughs> Aba syempre, baka makalimutan pa, diba? Kaya pala nagtataka ako sa kanila kasi gustong-gusto nila manguha nito kapag ka yung sinusundan mo yung pagka-low tide ng dagat. Kasi doon talaga sila nagpapakita. Yung may tubig-tubig pa, talagang kusa silang mag-o-open. Siguro nga ay oras na ng pagkain nila. Ewan, yun lang din yung naiisip ko. Kaya simula noon hanggang ngayon, di ko na kinakalimutan kung paano manghuli nito. Tinuturo ko rin ito sa mga hindi pa nakakaalam kung paano nga ba ito mahuhuli. Share your blessings na lang sa ibang parte na nalalaman mo about dito. Dahil para sa akin, ito ay nilikha ng Diyos para sa ating lahat. And take note nga pala na hindi lahat ng clam ay ganito yung magiging outer line niya before siya makuha. And napapansin ko nga na medyo dumadami na yung nahuhuli ko, tapos yung mga ibang kasamahan ko pa, ang lalayo namin sa isa't isa. Kasi nga, ang lawak talaga ng dagat. Pili ka na lang kung saan mo gusto pumwesto. Since nagbablog nga ako at dahil na rin gusto ko i-share pa ito sa iba pa, kaya pinafocus ko yung aking camera sa tubig. Medyo nakakangalay nga lang dahil walang taga-video, pero okay lang dahil nasanay na rin ako sa bawat content na ginagawa ko. Di ko lang dinala yung stand na ginagamit ko dahil nga naisip ko na maalat ang dagat and kapag na out of balance nga dito, Tapos, biglang bumagsak. Hala, goodbye ang cellphone ko. Kaya mas pinili ko na lang maging self-stick. Super enjoy naman manguha nito dahil yung iba pa naming kasamahan ay talagang motivated sila sa kanilang ginagawa. Kaya mahahawa ka talaga sa kanila. And after nga namin manguha niyan, eh nagtipon-tipon kami and may baon nga kami diyang kaunting kanin. At gumawa kami ng kinilaw dyan. Saka namin pinagsaluhan yung mga nalikom namin. Yung mga natitira ay inuwi namin sa bahay para na din makatikim yung aming mga naiwan na kanina pa nag-aabang sa dalampasigan. Nawiwili nga akong manguha nito dahil sa sobrang tagal ko nga na hindi nakapanghibasan ay ngayon lang ulit na ulit. Kaya after kong kumain, eh nanguha ulit ako saglit and ayun nga, medyo malapit na ring mawala yung liwanag ng paligid at medyo dumidilim na kaya dali-dali na kaming nagsiuwian ng aking mga kasamahan sa aming munting tahanan. So yun lang for today's video, minasan. Nawa may natutunan sa aking na-share ngayon. Thank you for watching. See you on my next one. Jane!